Oh?
Yung isang araw bumili sa akin ng empanada, oh.
Oh, si ate bumisita sa amin. Nakapalo daw siya sa atin ngayon.
Oh, amen. Follow. Ayan, oh.
Ako,
Ah.
Mm.
nilalike ko yan, pero di ko pinapalo yan.
Mm.
<laughs> Magkano ganito?
one twenty lang, sir. Yan, one fifty.
Ah, one twenty?
Lima, ano yan, maraming laman ito. Opo, sir.
Oo.
Malalaki yan, sir. Oh, alam mo, sir, marami akong kaibigan na vlogger.
Siya, nandito may binisita tayo ng ano. Ah.
Marami din kumukuha sa akin ng empanada.
<laughs> Oo. Ano to, business mo?
At tuwing kami nag-uusap, oh, tuwing nag-uusap kami, empanada lang sa akin ha, hindi yung mukha mo. <laughs>
Ibig sabihin, ito yung gawa mo, te?
Oo, gawa ko yan. Gawa ko yan.
Ah, oo.
Yan.
Gawang Pinoy.
Gawang Pinoy.
O, gawang Pinoy. Yan yung home, home spe- ga, galing yan na San Pedro, Municipality of San Pedro, Laguna.
Sa, saan ba to galing? San Pedro, Laguna. Oh, San Pedro, guys.
The uh, Street of Ramirez, fifteen C.
Bibisita sa'yo si ate. fifteen C?
Address, oo, yeah. Of
Oo.
Ako kaunti rin.
course. One time.
Sabi, ako siya.
Pampusa. Joke lang.
Ito eh.
Okay ni mo.
Oh, ini-edit mo ba yan?
Oo.
Ah, sige, edit mo yung maganda ha.
Hindi, bibilhan na natin si ate.
Yeah. Uh, oh, sir.
Hotdog ba ito?
Yan nga sinasabi ko, tumutulong ako sa mga friends ko, yung mga nangangailangan din.
Baka gusto mong kumuha.
Then yung mga may sakit, may mga stroke, tinutulungan ko po yun.
Buhay kwarta.
Ah, tumutulong kayo sa mga gano'n.
Oo. Then one time may kaibigan, Risa.
Ano pangalan mo, te? Buo? Clarissa?
Risa.
Ah, Risa.
Naman na, matikas na ako niyan.
<laughs> Risa, ano apelyido mo, te?
<laughs> Real.
Rial?
Opo.
Nagbab nagbabahay-bahay ka talaga. Pupunta ka dito sa mga ano.
Hindi, mer- ma- pumupunta ako ng Comelec, M P O, ah, Mun- Munisa- Municipality of San Pedro, Municipality of ah, dito, Tunasan, then ah, yeah, pe- but ah, ano lang, part-time because ah,
Tunasan. Ang dami mo palang binibisita.
Ganun, ganun naman kasi pala mga kaibigan ko.
oo, part-time because ano, hindi na natin bu- anuhin yung mundong ito kasi sa mundong ito, hindi natin makukuha yung buhay ng walang hanggan,
Oo. Part-time.
Oo.
kaligtasan. Kailangan natin yung kaligtasan ng ating mahal na pa- ng ating kaluluwa.
Pumalo.
Oo.
Oo, yun ang una-unahin natin.
Ano? Yeah.
<laughs> Unahin natin kasi sure tayo ma makakamana tayo ng buhay na walang hanggan sa langit.
Sure. Surely.
Oo.
Ah,
Ito yung kanyang paninda, oh,
Yeah.
mm,
guys.
Yeah, yeah.
Ah, napunta siya dito sa office namin.
Kasi nga, idol, idol na si
Sa may Putatan.
ah,
si Epi.
Idol mo pala ako.
ah, vlogger, ano yan.
Ito, nilalike ko yan, pero di siya pinapalo kasi matanda na yan eh.
Mm.
Nilalike ko lang siya share.
Ayan.
Like and share.
Mm.
Huwag yung palo.
Ah.
Nilalike mo ba yung mga video natin? Tsaka share.
Ayun. Tiger T V.
Ayun.
Si.
T V.
So, maraming salamat.
Ah.
Mm, oh.
Bibilihan natin siya ngayon.
Mm, yeah, ubusin na lahat.
Kasi.
Ay! <laughs>
Ah. Ang tama. Ah.
Ubusin na lahat.
Ah, galing.
Oh, kasi pagka
Ilan taon ka na, Nay?
Ha?
Ilan taon ka na?
Na.
sixty-three?
Ano nga, interview ka?
Tingnan niyo po yung kanyang singsing, oh. Meron pong mata. Oo, meron pong mata.
Pakirap-kurap pa.
Ano, pakurap-kurap pa, oh.
Yeah, anting-anting yan, sir.
May anting-anting ka, Nay?
Alright.
Hmm. Siya po si... Si pangalan, Nay?
Ako yan.
Si Aurea Villamor Tindugan.
William O. Villamor. Na, William Bigamon.
Ay, ano, Villamor. Akala ko, siya yung nanay nito.
Ay.
Itong kasamahan namin, oh.
Kapatid ko.
Akala ko nanay niya to.
Nay.
Kapatid pala.
Kapatid ako niyan.
Ilan taon na po kayo, Nay?
sixty-three.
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 Mm. Kaya nagulat po ako, meron po siyang sing-sing na may mata.
May mata. <laughs>
Oo, sabi ko, kinabahan ako doon kasi nakatingin sa akin yung mata. <laughs>
Sir, kurap-kurap sa iyo.
Joker mas si nanay, oy.
<laughs> Uh, sama ka sa pag-vlog, vlog ko, sir.
Oo. Oo, ha? So, mag-hi ka sa vlog ko.
Bakit pa? Hi!
Oo. Ano masasabi mo sa mga nangyayari sa bansa natin ngayon?
Ah, magulo. Magulo.
Paano magulo? Nanonood ka ba sa T V?
Oo.
Ano masasabi mo?
Ay.
Ay,
<laughs> Ano yan? Hindi ko maintindihan eh.
magulo sa... Oo nga eh. Ano ba salita mo? Tagalog, Bisaya?
Tagalog.
Ah, Tagalog po si nanay. Magkapatid pala sila. Ito, si Nanay Tindugan. Ayan. So, hi, bye-bye.
Hi. Hi.
Minom ka na maraming Yakult, ha?
Marami din.
Para healthy.
Ah. Para tumaas.